Maibibigay naming mga kilos o galaw or yung ehemplo namin lalo sa mga kabataan ngayon at sa mga mas bata sa amin. Yun po.
Yun po, sobrang pasalamat. Tama po yung sinabi ni Francine. And gusto ko lang din po isama kayo po. Dahil ito pong ginagawa niyo po, malaking tulong na po sa amin. Yung mga nakatutok niyo pong cellphone, malaking tulong na po yan sa amin at sa pelikula, sa buong team, sa Regal. Sobrang na-appreciate po namin kayo at syempre sa mga nagmamahal sa amin since day one. Ayan po sila, nasa likod po sila. Kaya sinuportahan nila kami. Ang dami ng block screening, ang dami ng nakaschedule na pinablock screen ng mga nagmamahal sa amin ni Francine. At mahirap din siya dahil yun nga na yung mga nagmamahal sa amin, karamihan po o majority is mga kaedad lang din po namin or mas bata po sa amin. Kaya napaka-komplikado po kapag nakagawa kami ng isang maling kilos, isang maling salita, isang maling pindot, isang maling share, isang malaking like, isang maling like, isang napaka-komplikado po ng action namin. Pero happy kami kapag nakikita namin na ganun yung feedback sa amin ng mga tao, ganun po yung sinasabi sa amin ng mga tao. Ibig sabihin po, may nagagawa kaming maganda. At pagdating naman po sa FranSeth, alam din naman po namin na malayo pa. Kumbaga, simula pa lang po ito. Ito po ang simula namin ng My Future You. Malayo pa. At alam po namin na kailangan pa namin patunayan. Wala po kami sa estado na uupo na lang kami at maghihintay kami ng trabaho. Hindi po. May kailangan kaming patunayan. Doon kami gigil. Doon kami ganado na may mapatunayan kami. Kumbaga, parang gutom kami sa trabaho in a good way. Hindi dahil gusto namin. Basta talagang
Dedicated.
dedicated kami sa trabaho namin. Gusto namin patunayan. At ito yung simula. Yun po.
Okay, thank you.
Thank you, MJ.
Thank you, Neil. Ang next ay si Rommel Gonzales. Andito na rin, tumabi na sa akin. Thank you, Rommel.
Ayun, hello sa inyong lahat. Sa cast, my question is, since ang title ng film niyo is My Future You, ano yung specific o eksaktong gusto niyong mangyari o maging sitwasyon ng buhay niyo in your future? Let's start with Binibining Mosang.
Ay, Maring Romel. <laughs> Binibini talaga. Kung mangyayari sa akin yung My Future You, ang gusto kong mangyari, I wish that both of my parents are still alive. Because they both died this month of December. It's almost more than 20 years, but syempre kung buhay pa sila, I know that magiging proud sila sa mga nagawa ko sa buhay. I wish, kung maibabalik ko lang, gusto ko sa kanila ko ito i-share.
Ayun. Seth, ikaw, anong gusto mong mangyari sa future mo? Yung specific, ha?
Gusto ko po mapagtapos ko yung mga kapatid ko ng pag-aaral. Gusto ko po na mapagawa ko na yung bahay ko kasi nabili ko na yung lote ng bahay.
Pwedeng malaman kung saan?
<laughs> Ayun, and gusto ko na masundan ng My Future You. Opo. Gusto ko na, at syempre para sa sarili ko naman. Gusto ko makapagtapos ako ng pag-aaral. Gusto ko na magkaroon ako ng <laughs> gusto ko magkaroon ako ng syempre ng talagang taong magmamahal at kikilalanin ako. And sa tingin ko naman, malapit na.
Thank you, Seth. Ikaw, Francine.
Gusto kong mangyari sa future ko, ang dami. Una po sa lahat, syempre, mabigay ko pa rin yung mga kailangan ng pamilya ko. Sila muna. After them, pwedeng ako na at gagawa ko ng sarili kong path para sa sarili kong buhay. At maybe, pwede na akong mamuhay with my future. Yun lang, simple lang naman po ang gusto ko sa future ko. Basta nabibigay ko lahat ng pangangailangan ng pamilya ko, okay na po ako dun. At yun po.
Iyon, thank you. Sundutin ko lang, Seth, ano yung course mo? Ano yung gusto mong tapusin na pag-aaral?
Ang pangarap ko po talaga bago ako mag-artista, maging seaman. Dahil yung isa sa mga tito ko eh nasa barko na ho. So parang magiging ano lang ako doon, alalay, errand boy. So kahit hindi ako makapag-college, sasampa na agad ako ng barko. So yung utak ko naka-ready na doon. Eh bigla po ako nag-audition ng PBB. So ngayon po ang Naisip ko naman, eh, piloto. Gusto ko pong magpiloto. Pero ayoko naman, alam ko po sa sarili ko na baka hindi ko matutukan ang pagiging piloto. Ayoko pong mag-aral tas sasayangin ko lang yung pang-aral ko. Gusto ko po bago ko pumasok sa eskwelahan, eh, school ang talagang nasa, kumbaga may tapalodo ko sa kabayo, alam niyo po, ganun. Para isa lang yung nakikita ko, school lang. Eh, ngayon po medyo, kagaya po niya na, saka sa piloto po kasi, mahirap po, wala naman pong modular eh. Kailangan po talaga pumasok ka eh. Oras po ang pagiging piloto. Kailangan pong maglaan ng oras para makuha mo yung mga lisensya ng pagiging piloto. So, sana makakuha ako ng panahon o makahiram ako ng panahon. Pero ngayon, hindi ko pa po, mas tututukan ko tong pelikula ko po. Mag-aaral ako, hindi pwedeng hindi ako makakagraduate. Yun po.
Ayan, thank you and congratulations.
Yun po.
Thank you, Romel. Let's call in Florencio Husay. Ito na.
Hi, this question is for Direk and Francine. So, napansin namin ngayon for the movie, it's really family-oriented, it's everyone. So, ano yung masasabi niyo na rated G yung movie niyo?
Good news yun, grabe. Ibig sabihin, lahat welcome. Lahat pwedeng manood, buong pamilya pwede pumasok ng sinehan. Sobra siyang advantage ng pelikula. Sobrang good news yun.
Parang naramdaman ko yung pagkabata. Kasi dati, sobra rin po akong naging fan ng MMFF nung hindi pa po ako artista. Hindi kumpleto ang Pasko namin kapag hindi kami pumupunta ng sinihan. Tapos mamimili po kami ng mga pwedeng panoorin. At kapag gusto namin yung isang palabas, ang rason ng ermat ko, bawal yan kasi argan yan, argan to. So, ay sayang. So, ang ano namin, doon kami sa mga pang rated G. So, parang nung nalaman ko na rated G, mas parang, ay, okay to ah. Parang lahat talaga, pamilya. Pamilya talaga. Kumbaga, yung mga nanay, syempre, yung nanay ko rin, gusto akong sumaya eh. Gusto kami sumaya eh. So, talaga sasamahan, di ba? Yun ang pambata, pampamilya na pelikula.
Ako po, gaya ng sabi ni Direk, good news po yun. Kasi, syempre, kami po, first film namin to together, tapos napasama sa MMFF this year, tapos for everyone pa. Talagang parang another sign na naman from him na etong pinagpaguran nyo, etong pinaglaanan nyo ng lahat ng pagod nyo, yung binuhusan nyo ng pagmamahal, Pwede nyo nang ibahagi sa iba. Pwede nilang maramdaman yung love ngayong Pasko. Kasi yun naman po talaga eh, tuwing Pasko, yun ang importante para sa akin. Iba yung masaya ka lang eh. Pwedeng masaya ka lang pero may kulang sa loob mo. Kaya nung nalaman din po namin na rated G, parang ang saya kasi na pwede mong hilahin manood sa sinehan eh. Pwedeng kiligin kayo, umiyak, matuwa, lahat na siya. Kaya po, it's a great news, it's a great blessing.
Thank you.
Salamat po.
Thank you very much. Standby na po yung ating next batch, sina Janice Navida, Morly Alinio, Jojo Panaligan, Gorgy Rula, and Bix Almacen. Now,